Ang saya ni Aki, magkasama na sila ni Daddy Paulo at Tita Kimmy. Siyempre, hindi mawawala ang pasalubong nila kay baby boy. Mahal na mahal din ito ni Kimmy. Ayan ang advantage nila kasi nga mabait at mahilig din sa mga bata ito. Mabilis nakuha ang loob. Ngayon na nasa California sila, tumungo na agad sa New York, kung nasaan nakatira ang one and only baby boy ni Paulo. At syempre, si Ali Reyes na kung saan botong-boto na si Kimmy ang napusuan ni Pao. Napakasaya na may ganap ang KimPau sa abroad. May pagkakataon na makadalaw kay Aki kahit busy. Magagawa ng paraan. Ayon nga sa mga komento, thank you so much sa update. Napakasaya ng puso namin kasi ang ganda ng ganyang moment na makita-kita ulit sila mag-ama. Kasama pa si Kimmy. Nakakasaya ng puso for bonding moments pa with baby boy, Aki. Maglabas pa kayo ng mga ayuda. Halatang happy din si Ali Reyes sa mga nakikita niya ngayon kay Paulo. Siyempre kahit ex na niya, malaki din naman ang naitulong sa kanya ni Pao. Gusto din maging masaya ang love life nito, katulad niya, na bagong kasal din. Ayon pa sa isang komento, ano kaya ang pinag-usapan ni Aki at KimPau? Happy family sila. Napakasaya pagmasdan. Ilan lang yan sa mga komento. Nawa, magtuloy-tuloy pa ang pagpunta nila sa abroad para patuloy din na makita nila si Aki para makapag-bonding moments together.